Nako, ito na nga, no? Kinumpirma na ng Samahan ng Basketball ng Pilipinas ang bad news po. Hindi lang para sa Barangay Ginebra, hindi lang para kay Justine Brownlee. Bad news to sa ating lahat. Kung ayaw nyo maniwala, i-explain ko sa inyo, no? Ito po ang post ng Samahan ng Basketball ng Pilipinas sa kanila pong official na social media account. Ano? At sabi nila dito, the Samahan ng Basketball ng Pilipinas, SBP, is aware that Gilas Pilipinas player Justine Brownlee has received notice of an adverse analytical finding. Brownlee is currently dealing with the situation aided by his U.S.-based lawyers. The SBP wishes to clarify that FIBA has not issued any official ruling as of the date, no? At ito talaga ay medyo masakit po para sa atin dahil syempre si Justine Brownlee po, no, ay isa pong Noypi. Siya po ang nagdala sa atin ng ginto. Siya po ang nagbigay sa atin ng karangalan. At ang iniintay natin ngayon ay ano ba ang posible pong maging ruling or kaparusahan po dito po kay Justine Brownlee, no? At pag-usapan po natin yan. Magbibigay lang din ako ng aking opinion po dito, no? Sa akin, no, napaka sakit nito para kay Justine Brownlee. Justine Brownlee is considered one of the best imports. In fact, he's in the running for becoming the very best or the best of the best import of all time. Pinag-uusapan na nga yan, di ba? Kasama of course ang kanyang rival na si Rondae Hollis Jefferson. Pero ito pong nangyayari ngayon kasi pangalawang beses na ito ni Justine Brownlee. Nung una, siya po ay nahulihan din ng illegal substance back in 2023. Ito po yung THC carboxy THC after the Asian Games Finals. No? Kinabahan pa nga tayo dahil baka bawiin sa atin yung gold medal eh. Si Justine Brownlee po ay hindi na bata. So, sa aking opinion po dito ay he's probably taking supplements to better himself. 36 years old na eh, no? But I do not think na siya po ay, opinion ko po ito ha, I don't think sinasadya niya yan or I don't think na addict siya or anything like that. I just think that he's taking care of his body. How else can you perform at the highest level, become the best player at 36 years old? So you have to take care of your body. Parang si LeBron James. Sa tingin ko lang, there's a lot more issues regarding performance enhancing drugs or anything like that na hindi natin naiintindihan. I think ako bilang matagal na ring sports influencers sa basketball, sa boxing, I do feel and I do think na ito po ay isang taboo na hindi na pag-uusapan na ang mga atleta ay meron talaga silang mga supplements, no? May mga bagay na hindi natitrace, may mga bagay na ganito.
So this is a very complicated topic, no? And I just hope na magawa ng paraan ng lawyers ni Justin Brownlee sa Amerika dahil yun na nga po, pinag-uusapan na at ginagawa na ng paraan ng lawyers niya kung ano man yan. Kung hindi ka pa kasi sinasabi kung ano ngayon yung substance na nakuha. So, depende sa substance, saka po magkakaalaman kung ano po siguro ang posibleng mas severity. But this is the second time around. So the second time around may be a big problem, a bigger problem for Gilas Pilipinas, for Barangay Ginebra. And you know what this could mean? Ang ibig sabihin nito, this could be a changing of the era for Gilas Pilipinas and for Barangay Ginebra. For Barangay Ginebra siguro baka hindi pa. We don't know kasi may edad na rin si Justin Brownlee. Usap-usapan na rin na posibleng palitan siya na mas bata. Pero this type of situation, dalawa pong bagay ang posibleng makaapekto. Makaapekto to sa kanyang career, sa kanya pong legacy. At yung pangalawa, syempre, para po sa ating koponan, eh, ibig sabihin nito, talagang kakailanganan na natin siguro maghanap ng posibleng kapalit. Hindi natin alam kung gaano katagal ang gagawing parusa at hindi pa natin alam kung paparusahan siya dahil syempre meron pa pong investigation pa yan, additional investigation, at aapila pa sigurado ang kampo po ni Justin Brownlee. Para sa akin bilang isang fan ni Justin Brownlee, ng basketball, ng Barangay Ginebra, ng Gilas Pilipinas, I wish him the best at sana ma-clear niya yung name niya. But meron din syempreng ano dito, meron ding issue kasi whoever is his strength and conditioning or whatever he's taking, dapat yan, the second time around, nahuli ka na for the first time, just to be fair, no, eh, you already know what you're taking, yung mga in-intake mo, lalo na kung bantay sarado na kasi alam na natin, pag na-record ka na, babantay sarado ka talaga ng mga pulis, ng FIBA or ng kung ano man. So, masakit para sa atin to lahat, hindi lang po para kay Justin Brownlee. And I hope Justin Brownlee, I don't know what else to say. But yun po, hintayin na lang natin yung announcement ng FIBA kung ano man yung sasabihin nila dito or ano mang kaparusahan. Pero mahaba-habang usapan siguro ito at diskusyon. And we just wish Justin Brownlee the best. At yun na nga. Ay, nako, bad news.